What's up guys? Hello.
Hmm.
Kiss me.
Kwento kayong dalawa. Masaya. Papunta tayo kala Choi.
Wala. Wala ko salita kung pwedeng sabihin yan.
<laughs> Ha?
Nakakaintindihan.
Dito tayo sa papuntang Novaliches.
Mukha bang nakaintindihan?
Sa Uyo tayo guys. Dala natin yun.
Ulit tayo ulit eh.
Napindot yung ano eh. Switch eh.
Sa Uyo tayo, ang daan natin is ay, ang sa Uyo tayo, ang punta natin sa may bandang Novaliches.
Yo. Tignan, puro flashback dito sa may ano.
Sa may bagbag tayo guys. Ang dala namin sasakyan itong pula.
Sa bagbag.
Bagbag.
Sabihin namin kahit di nyo alam.
<laughs> Sabi namin. Ang, yung iba alam nila lahat yan.
Ah, alam nila.
Alam nila yung lugar. Kahit hindi taga dyan. Merong mga taong magala, alam nila yung mga lugar.
Saan saan kayo nakakapunta ah?
<laughs> Kayo, alam nyo ha, sabi mo.
Kayo ah.
Nagasgasan ko tuloy ito kanina. Imbis na wala nang gasgas, meron ulit akong trabaho.
Bagong trabaho.
<laughs> Oo.
Guys, aatin tayo ng kasal ng kababata ko guys ngayon.
Kaya maganda rin may extra pintura eh.
Bali, doon na tayo sa reception sa kanila. At titingnan na rin natin yung bahay na pinatayo nila guys. Samahan niyo akong ma-inspire sa bahay na pinatayo nila.
Mas magandang, walang kalampag yung ano, ito maraming vibrate, no?
Oo nga eh.
Parang marami, sa kaha lang yan, yung itong mga dyan, mga sa gilid-gilid. Kailangan higpitan. Hindi mahigpit yung mga lagay niya. Sa kaha ito. Ayan dito. Ah, sa engine support, maluwag din. Daming i-check, no?
Hmm.
Hindi, hindi maayos mag-ayos yung nag-ayos nito.
Nag-aayos na ito.
Nagbuo nito.
Hindi.
Barubal.
Oo nga.
Pero maganda sana eh. Maganda yung body, maganda yung mga gulong. Maganda naman lahat ang problema. Hindi lang mahigpit. Hindi marunong yung ano. Eh, hindi marunong. Sinadya niya talaga, no?
Hmm.
May trabaho.
Siguro.
Kasi kung biyas, kasi kung binabayaran ka naman, ba't mo hindi pagandaan yung trabaho, di ba?
Kasi hindi niya inaayos eh.
Parang yung tao sa'yo, maraming magkakagusto sa'yo, di ba?
May pausin pa.
Pag hindi, hindi maganda yung trabaho, ang resulta pangit. Kasi pangit na nang gumawa. <laughs>
Oo nga. Maganda yung sakyan eh.
Maganda yung tsura eh.
Maganda yung tsura eh.
Problema, kailangan pa kal ano mo, kalikutin mo yung mga kung ano yung mga maluluwag. Dapat to eh, wala kang maramdaman eh. Ang maramdaman mo lang dito yung pag-ibig ko eh. <laughs> Ayun.
Uy! Ayun!
Mugot, di ba? <laughs>
Ayun! Oh. Kaya panoorin nyo na to, tapos sabihin nyo sa mga
<laughs>
<laughs> iniibig nyo dyan.
Buti wala. Buti walang traffic dito. Traffic lang papunta sa atin.
Siyempre, malinis yan.
Ayun.
Magagalit ako kung may traffic dyan.
Oh, dito lang oh. Pero ma mabilis naman ang usad.
Pag ako talaga dadaan, bawal traffic-traffic dyan.
Hmm. Magagalit si Kamots, di ba?
Tatabi lahat ng sakyan.
Kaya ako kung may garahe ako lahat to, kalikutin ko lahat yung mga ano, mga pangapangit nito. Gaganda to. Magiging parang bago to, umandar. Wala kang maririnig na ingay. Tsaka yung low power na ganito.
Hmm.
Eh, linisin ko lahat yung sensor nito. Wala eh, kulang yung oras eh. Ang lilinisan ko pa yung natanggal ng, nakat, yung kanina teng, yung natanggal yung wire.
Ah.
Kakalasin yun, lilinisin din yun, yung solenoid.
Para saan yung wire na yun?
Ano kasi yun, yun yung oil na nagbubukas sara eh.
Yung hininang nyo kanina.
Oo. Sa oil niya ni, nito yan eh.
Hmm. Akala ko ba ayos na?
Ayos na.
Ah.
Eh, problema, marumi.
Marumi. Kailangan mong
Kailangan linisan. Baka masagi ko na naman to. Putya naman yan.
kapag madumi ba, ano ba yung masamang dinudulot?
Okay. Hindi ko tansya yung katawan nito eh. Na? Pag madumi, yun nga, yung cost nung ano, yung oil kasi hindi niya mapataas. Yun kasi nag, nagwiwisik ng langis niya sa taas eh. Nilin, nililinis yun. Mukhang, mukhang marumi din eh kasi nung pagtingin ko sa ano eh. Pero okay naman naman, pero wala namang problema. Pero mas maganda lang kasi lahat malinis para sigurado ka na. Pagka, halimbawa, ikaw may-ari, nili, inano mo na lahat. At least, goods na yun, sigurado ka na. Alam mo na yung step by step na lilinisin mo susunod. Yung mga, yung mga hindi mga gumagana, alam mo na yung mga kakalikutin mo. Hanggang sa gumanda lahat siya. Tulad kay Bolbolok dati, ngayon si Bolbolok, di ko na naman siya nahaharap, di ba? Kaya maganda talaga kahit second hand lang yan. Siyempre, isa-isahin mo. Minsan kasi kaya hindi na gumagana, madumi lang.
Tulad nito, kalumaan na, di ba? Yung wire naputol na. Sobrang lutong na. Umiinit kasi yung makina eh. Siyempre yung wire, titigas yun. Tapos konting ano lang, bali na. Pero walang sinabi talaga kay Bolbolok. Si Bolbolok kahit matagal na siya. Pero maliit lang tinakbo ni Bolbolok, one hundred K lang eh. Ito yung o...
Naka-indicate sa may dashboard.
Nandito na tayo guys.
Wala pa nga eh.
Hindi ka nagpapasalamat kay Congress. Mga kaibigan ko na tumulong, maraming maraming salamat sa inyo.
Ang bongga dito, cellphone ka pa. No? Videoan ko na.
Laki ng bahay nila guys, yan sa kanila lahat yan.
Yung pinatayo ng bahay.
May bakante pang one hundred square meter.
Ah, mas malaki pa dyan.
Sana all.
Guys, picture picture daw kami. Yan. Ayan. Ayun, picture picture daw. Dito ako.
Lo, picture mo kami.
Yung vlogger natin.
Ayun. Ayan. Ay, si Carlo. Baka si Carlo. Wait. Okay, vlog ko. Oh.
Ay, ano? Jansel! Jansel! Kami naman.
Carlo. Oh. Ano ayaw mo sa vlog, Carlo?
Mamaya guys, silipin natin yung taas ng bahay nila, yung inaayos pa. Pero yan guys, ayos na yan guys. May nakaupa na kaya hindi na natin pwedeng tingnan.
Oh, magbabad ka. Na? Okay, ano?
Yan guys, yung tingnan natin yung hindi pa tapos.
Mo nga sa pag, yung pagkain ni Ambo, yung ano, yung yung ano lang, yung relleno, yun. Ay, yung relleno ba tawag doon? Ayan, yan, yan.
Yes.
Subo mo sa kanya.
Wala pala
Ito yung kutsara na laglag.
Dapat ang
Ayan, naka-video pa yan.
Maraming tambak.
Ayan, daming tambak sa bahay nila, brother. Guys, sana susunod makapagpatayo din tayo na kahit na sa paso lang. Makapagpatayo rin tayo ng bahay natin. Kahit sa paso lang. Diba, Choy?
Second floor.
Second floor nila, Choy.
Saka third floor.
Ayan. Huh. Kita mo? Ano, akyat kami. Third floor. Third floor na to.
Third floor na to.
Ayan. Bahay nila, brother Choy. Sana all talaga.
Lahat yan pa nila. Ito fourth floor.
Ah, magkano inabot nito, brother?
Ah, third floor.
Nako.
Huwag mo na tanong.
Huwag natin, no?
Hindi, siyempre, kahit pa paano.
Nasa Maynila ka, sa mahina twenty million dito.
Oh. twenty million? Ay, ay, ang laki.
Ay, putan laki.
May harang pala. Mukha siyang walang harang. And guys, dito tayo sa taas.
Hindi nga, may ilaw to. Kumbaga ano, lagyan tayo kubo dyan.
Ayan.
Oh. Tapos, lagyan natin ng ano to mga
Kubo-kubo.
Ito guys.
bata. Oh. Parang,
Ayan, dito tayo sa baba. Nung kami nag nung kami kumakain.
para meron sila tambahan.
Nung kami nagsashot, ayan.
Ito bahay ni Ruel.
Yan, brother, bahay ni Choy yan.
Sabi. Ni Ibe. Ni Romel.
Sana all.
Ito naman taas.
Ayan kay Roel.
Ah.
Ang lawak guys. So sana ganito yung maging bahay natin balang araw. <laughs> Wala yung magandang gawin para magkabahay ng ganito guys.
Kasi nga, pagka mainit, medyo manage sila dito kasi may canopy.
To. Sa kanila to. Saka ito rin, sa kanila din to.
Parang nasa kanila, sa pagkano.
Kabila. So guys, yan. Ito yung kabila, walang ano, walang... Buti sa inyo, nilagyan nyo ng terrace.
Ito yung mga bakal.
Ay, ng ano, rooftop.
Abang pa nga to. Pagka gustong, gustong pataasan, pwede yung nakabang na sa fourth floor.
Hmm. Sarap talaga may lupa. Problema yung, ang ipatatayo ko,
Ito kay E G to.
Ito yung kay A G.
ibibili ko pa ng lupa. <laughs>
Yan, sa gusto namin kay A G. Kaya nakabang yung bakal na yan para sa kapatid ko yan.
Ayan yung sa kapatid nila.
Oo.
Hindi, ang, ang laki.
Naka, oh, walang square meter.
Ang laki pala, no? one hundred square meter, three hundred square meter. Ito, one hundred na to, guys. Yan, one hundred square meter yan. Grabe. Sarap na may lupa. Sana all.
Sa kanan?
Guys, so, paupa nila guys, so.
Ah, sa dulo.
Eto, Choy, malaki to, Choy, ah.
Oo, oh, wala ka rin.
Ang laki na ito.
Oo.
Kwarto.
Tatlo nga.
Ano?
Ito, ito.
Maba na kami. Ganda ng paupahan nila, guys.
Si Donya.
Guys, uwi na kami. Dito na kami sa bahay pala. Connect na namin doon yung pula. Guys, may take out pa kami. Banana cake. Wala nang tawag dito. Pinadala ni Mariniki. Salamat. Ah, ito eh, ano to? Cupcake na banana. Oo. Kay mama mo to. Yan, pag uwi, doon ka nagugutom. Sa'yo eh. Doon mo na kainin sa bahay. Tapos may prutas din. May fruits din na padala. Guys. Dito na tatapusin guys. Ingat kayo. Bye-bye.